Madam, kakawalis ko lang po dito.
Oo nga. Alam ko, eh, ano naman ngayon?
Sige po, wawalasin ko na lang po ulit.
Oy, Kylie! Bakit nabutas tong paborito kong damit?
Madam, pasensya na po. Di ko po sinasadya. Bigla pong dumikit.
Susuotin ko pa naman to. Nakakainis ka naman talaga.
Tuan, anong nangyari sa'yo? Nasa gate pa lang ako, dinig ko na yung boses mo.
Ay nako, sino ba naman hindi ma-high blood? Itong katulong natin. Aanga-anga.
An, di na ako magpa-ligoy-ligoy pa. Yung kumpanyang pinapasukan ko, biglang nagsara. Nalugi daw. Sa madaling salita, wala na akong trabaho. Bali, kausapin mo muna yung katulong natin na maghanap muna siya ng ibang amo.
Sige, Vic. Maghahanap din ako ng trabaho para makatulong din sa'yo.
Miss, ikaw ba yung bagong katulong namin?
Opo, madam.
O sige, umpisahan mo na yung mga gawaing bahay. Sa umaga, magdilig ka ng mga halaman. Tanggalin mo na rin yung mga damo. Maglaba. Ang pangatlo, maglinis ka ng buong bahay. Kasama na yung mga CR sa taas at baba.
Ngayon napagtanto ko na yung ginawa ko kay Kylie. Yung dati namin katulong. Ganito pala kahirap ang pinagawa ko sa kanya.